Hello guys, kain tayo. Ang ulam ko guys, ito hapunan na to, hapunan. Alam niyo yung tinola? Tinola. Tinola na may papaya. Karaniwan yun, ano? Karaniwang, ano, talagang common na talaga. Tsaka pag once na, ano, manok is tinola talaga ang luto or adobo. Yan, ganyan. Ito guys, naalala ko lang kasi ito, yung hipag ko kasi, nung maliit pa ako, sa Mindanao pa ako noon. Yung nagluto siya, parang lasa ng palaka. Alam niyo yung palaka, ha? Nagluto kami noon. Ganito, yung palaka noon, yan, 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 palaka. Hindi to yung ano, ampalaya ito, ha, ampalaya. Ampalaya. Yung palaka noon is nagluluto kami, is ganito yung timpla. Tapos, di ba nakapagluto na kami, ano, para ang gulo, ah. Una is yung palaka na may ampalaya. Tapos, wala nang, mga ilang buwan, siguro mga ilang taon na naman, ganun. Is, kasi hindi naman lagi na nagpapalaka, ano. Ang ginawa is manok na naman with ampalaya. Yun ginawa ng hipag ko. Yan si Nang Bing, asawa ni Manong Jerry. Yun, nagluto silang ganun. Pero nasa ano na kami, nasa San Pablo na kami noon. Pero yung pagluto niya ng palaka is nandun kami sa Liwayway. Yun, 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 yun. Kasi talagang sa ano eh, sa palayan, sa bukid, yun yung taniman doon. Kaya maraming palaka. Tapos ito, naalala ko, ano kayang gagawin ko sa manok? Sabi ko, nagsawa na ako sa tinola. Ngayon, ang gagawin ko, natatakam ako, naalala ko ngayon yung pagluto ng hipag ko, si Nang Bing. Sabi ko, ano kaya? May ampalaya ako na nabili kanina, nasa ref. Dalawang mahaba. Oo, dalawang mahaba yon. Kaya ginawa ko, paano kaya? Naalala ko ngayon yung palaka. Yung palakang bukid. Yun ang ano, sabi ko, ang sarap ng lasa nun. Tapos, yun nga, yung ginawa niya sa manok, kasi wala ng palaka, nag-ano siya ng, may nilagyan niya ng malunggay. Ano ba to? Ampalaya. Ayan o, ampalaya o. Yan. Kaya sabi ko, ay, gayahin ko yun. Yun, nag-aano tuloy ako, anong kwan nun? May kamatis ba yun o wala? Yun. Sabi ko, ang sabaw nun is madilaw-dilaw, mapula. Ibig sabihin, may kamatis siya. Ayun. Kaya ito na siya, guys.
Yan. First time kong nagluto ng ganito. O, yan, yan, yan. Chicken. Manok. First time kong nagluto ng ganito, ha. Yung may ampalaya. Manok with ampalaya. Para, tinola na rin siguro to. 'Di ba? Tinola na rin yan. Ang halo na lang is ampalaya. O, 'di ba? Kaya hindi ko makalimutan yan. Kaya kasi nga, nag-ano siya, yung nagbigay siya ng hindi ko makalimutang lasa. <laughs> Kain muna tayo. Ewan ko lang kung ano reaksyon ng anak ko. Ming. Kasi, sa ano niya pa lang, guys, alam kong nakakatakam na eh. Request ng anak ko is tinola. Ngayon, sa ano ko is naumay na ako. Yung pait ng ampalaya, pampatanggal ng umay. 'Di ba? Miming. Talagang pinalambot ko yung chicken. Miming, miming, miming. Malambing sa akin to eh. Miming, ah! Nakakahiya, oh. Okay. Hindi ako makapagbabay. Sarap eh. <laughs> Masarap. First time, first time ko magluto ng ganito. Miming, oh, nakikita ka nila, oh. Okay. Okay, guys. Bye-bye. Thank you for watching. First time. Manok with ampalaya. Okay. Bye-bye, guys.